Good morning, guys. Sasagot tayo sa mga comments. Lods, magpagupit ka. Guys, hindi ako magpapagupit kasi nasabi ko na to doon sa page ko. Magugupitan ko ito kung umabot ng 1 million yung followers ko. Ito. Kahit na humaba pa yung buhok ko, okay lang. Basta importante, ang sumusuporta sa akin, totoo. Kahit na hindi ako magpagupit, okay lang. At okay lang din sa kanila. Thank you.